What's up guys? Magandang araw po sa ating lahat. Nandito po ako ngayon sa ibabaw nitong bahay na ginawa ko, pero half body pa lang. Bali, dito po sa ibabaw nitong slab, tuloy pa din ang aking pagbubutingting. Gumawa din ako ng kubo, protection sa init. Ayan guys, oh, nilagyan ko pa yan ng kisame. Mga tinanggal na plywood sa pag-slab. Tanaw ko dito, ibang bubong ng kapitbahay namin. May uumpisa nga pala ako guys, ang wooden table. May mga naka-inbox kasi ako ditong kahoy, sayang naman kung di mapapakinabangan. Ito guys, isasander ko at bibilogin para magpormang paa ng mesa. Mga scrap na lang ito, mga kabutingting. Gusto ko lang butingtingin para hindi masayang. Ibabaon ko ito ng mga three centimeter. Makapal naman kasi ang flooring ng mesa nito. Ito naman ang bandang ibaba. Ayan guys, makinis na siya. Pwede na siyang i-wood stain at i-sanding sealer. At ito naman guys ang pinaka-flooring ng mesa niya. Natira ko ito nang gumawa ko noon ng wooden sofa base.
Wood stain ito guys, kulay maple. Mga tira-tira na lang ito guys. Sayang naman kung di ko gagamitin. Pasensya na nga pala guys, di ko na kamerahan yung pag-install ng mga paa dito sa mesa at saka yung pag-router ko para sa butas. Lowbat na pala camera ko, di ko na malayan. Tuloy-tuloy lang kasi yung paggawa ko. Itong sanding sealer, lacquer thinner, lacquer glue, lahat ito guys, mga tira-tira ko na lang. Naka-stock lang sila dati. Bali, bubulihin ko na lang ito guys, gamit lang itong malambot na tela. Nakatigda dalawa na ito ng patong ng sanding sealer. Kaya nag-add na ako ng lacquer glue kasi last coating na kasi ito. Pagbubuli na lang ito. Kaya malapit na din ako makatapos. Si pagbaon ko nga pala nitong mga paa, meron din tong wood glue at saka tika-apat na mahabang screw na pasibat. Ayan, medyo may kulay pa yung dinaanan. Okay na guys. Dadalhin ko na ito doon sa ilalim kung saan bunso kong anak ang nakatira. Ayan na guys. Diyan ang destino nitong wooden table na ginawa ko sa bahay na yan na katatapos ko lang gawin. Andiyan na sa loob ang anak ko, diyan nakatira. Kami naman ng asawa ko at dalawa pa naming anak, sa lumang bahay pa din namin kami nakatira. Dito lang din sa katabi.
Maraming salamat po sa mga nakapanood at sa mga manonood pa lang. Huwag niyo po sanang kalimutan, like, share, and subscribe. Maraming salamat po sa inyong lahat.